Hello my friend! Magandang araw at welcome sa Juan Retirement. Kung bago ka pa dito, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa aming mga tutorial. May anak ka bang below twenty-one sa araw ng iyong pagriretiro? Alam mo ba na may dagdag na pensyon para sa mga qualified dependent children? Sa videong ito, pag-uusapan natin ang S S S Dependents Pension at ang mga tanong na madalas itanong tungkol dito. Ano nga ba ang Dependents Pension? Ang Dependents Pension ay dagdag na buwanang benepisyo para sa mga anak ng isang S S S retired pensioner. Ito ay katumbas ng ten percent ng iyong monthly pension o two fifty kung alin man ang mataas sa dalawa. Halimbawa, kung ang iyong pension monthly ay eight thousand, ang ten percent nito ay eight hundred. Dahil mas mataas ito kaysa two fifty, ang dependents pension mo kada buwan ay eight hundred para sa bawat qualified na anak. Pwede kang magkaroon ng hanggang limang qualified dependent children at covered nito ang legitimate, adopted at illegitimate na anak basta pasok sa criteria ng S S S. Sino nga ba ang qualified na dependent? Ayon sa R A one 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 nine nine, ang isang anak ay qualified kung siya ay below twenty-one years old, single o walang asawa, walang sariling trabaho o kita, mapa-legitimate, illegitimate, or legally adopted children. Pero tandaan, hindi sapat na idadagdag lang ang pangalan ng isang anak sa S S S. Kailangan ring may official document para ma-validate ang relationship mo sa kanya. Ano-ano mga dokumento ang kailangan? Para sa legitimate children, kailangan ng P S A birth certificate na may pangalan ng parehong magulang. Para naman sa mga illegitimate children o mga anak na mayroong magulang na hindi kasal, kailangan ng P S A birth certificate at affidavit of acknowledgement or support mula sa magulang. At para naman sa mga legally adopted children, kailangan ng court-issued adoption decree at certification of finality. Saan ito kukunin? Yung birth certificate sa P S A, yung affidavit sa notary public or law office, yung adoption document naman sa family court kung saan ginawa ang adoption. Magdala ng case number, valid I D at of course minimal fee para maklaim ang mga ito. Kailan titigil ang dependents pension? Titigil ang pension kapag ang anak ay umabot na ng twenty-one years old o di kaya nagkatrabaho na o di kaya nag-asawa na.
Pero basta siya ay below twenty-one, single at walang trabaho, qualified siya para sa dependent's pension. Kung lump sum ang retirement mo, may benefit bang ganito? Kung ang retirement mo ay lump sum lamang dahil less than one hundred twenty contributions ang naihulog mo, wala na pong monthly pension, kaya hindi rin po applicable ang dependent's pension na ito. Itong dependent's pension ay para lamang sa mga monthly pensioners. Kasama ba ang dependent's pension sa thirteenth month? Hindi po. Ang thirteenth month ay base lamang sa basic monthly pension mo at hindi ito kasama ang mga dependent's pension. Kailan bang mag-apply para dito? Hindi po. Kung nakadeclare ang anak mo at kumpleto ang dokumento, automatic na sa iyong pag-retire, lahat ng mga anak mo na below twenty-one, single at walang asawa ay mayroong dependent's pension. So ayun, sana may natutunan ka na namang bago sa araw na to. Kung medyo mabilis ang video, pwede mo pong ulitin o mag-pause. At kung may tanong po kayo, isulat lang sa comment. Muli po, ito si John from Juan Retirement. God bless po at pagpalain ka ng Panginoon. See you in the next episode!